At sa pagpapatuloy ng ating adventure dito sa may Carmen, Baguio District, isa na naman pong talon ang ating napuntahan, ang Tikyo Falls. Alam niyo ba mga boss na ang mga talon na kagaya ng Tikyo Falls ay nabubuo sa pamamagitan ng erosyon ng bato at lupa ng mga ilog o sapa? Sa paglipas ng panahon, ang erosyong ito ay lumilikha ng mga kakaibang bahagi tulad ng mga bangin at cascades. Ang mga talon ay may kultural na kahalagahan sa iba't ibang lipunan at madalas natampok sa mga mito, alamat at sining. O ano, samahan niyo pa rin ang aming team at sabay-sabay pa rin nating tuklasin itong napakagandang talon dito sa may Carmen Baguio District, ang Tikyo Falls.
Alright mga boss, another day and another vlog din naman po. Katap, uh, bago lang naman dito sa may Upper Panigan. And balik kami dito sa may lettuce farm. And ngayon ko lang nalaman mga boss na Canada siya mga boss oh. Atsal na uh, red and green bell pepper. Nakarbaw kita na dagko kayo. Kung pwede lang daw tayo makasulod kaso wala yung ano eh, wala yung tao eh. Uh, plano pa ko pa naman bumili ng ano, lettuce, so walang tao dito eh. Oh. Puro lang mga aso. Okay, so proceed tayo sa Tikyo Falls. Kasama pa rin si Makoyski T V and uh, Miko. Going to Tikyo Falls. Alright, so nanami din pasulod sa may uh, Tikyo Falls. And dati masudlan pagmunto di karon ilan ang gilihan. Slide biya din diri. Tong Tikyo, tong Tikyo Falls mga boss, doon lang ni siya dito sa may Upper Panigan. So ang ubos ani diya Panigan River na na siya diya. So nasa mga ano lang, five minutes gikan sa Upper Panigan, park yung motor dito the Plains Kalsada and hike lang ka diri at least mga fifteen to twenty minutes padulong Tikyo Falls.
Dua ni sir. Ang cute na ni mga babae na naligo no.
Hmm, mga kanto, mga estudyante.
Kanon.
Tanan.
Ang permero daghan kay mo to.
Alright, medyo lisod-lisod nga agyanan ka <laughs> sa Tikyo. Tungod siguro na sa sigulan ba. Tapos ni si tawag ano, naglandslide din hinay, so medyo patarik na siya yung uh, trail, yung terrain niya. Right. So nana may diri.
Ganyan ligo dito?
There you go.
Ganyan ligo. Wala. Uh, ano na ba nila na Marang ba?
Marang. O, timbungas marang ron.
Vlogger mo ya?
Oo, tara, subscribe. Hi.
Hi guys.
<laughs> Hello to my vlog.
Welcome to my guys.
So, medyo gi-develop na nila diri mga boss sa Tikyo Falls. And dati wala pa man yun.
Guide mo to?
Ha?
Guide mo?
Wala, wala pa na. Wala na.
Kasi di mo pa na.
Ha?
Sabay-sabay mo siya.
Asa man taod to?
Hindi lang, sir.
Oh, pwede mo muban.
Ha?
Muban mo sa mo, ha?
Vlogger mo rin.
Alright, nami na abtan diri sa may Tikyo Falls na mga gwapo na mga chulukoy diri. Ayan, nasa nanguha doon sila marang do. Pangatag mong marang na may makita ha, palito na mo. Ha? So, so, sige. So, say hi sa.
Hi sa inyo ha.
Hi guys. Hi guys. You know. So tama-tama wala tao diri karon mga boss, kamera daw ingon nila. Ato sila kay ngita to marang.
Ayos.
Welcome to Tikyo Falls.
Palaikan na nato ang
So nana siya ano diri mga boss oh. Nana siya paingon ani oh. You know.
May mga cottages sa kawayanan. Hmm. Alright, so medyo dugay-dugay mi wakabalik din sa Tikyo Falls. And same gyapon yung mga cottages, medyo nadungagan lang yung mga cottages nila. And mao na diha ang liguanan dire. So part pa rin yan ng Panigan River. Sumpay na dito sa taas mga boss. Okay, so yung falls mismo is andun pa sa gilid. Puntahan natin. Ayan. Ang kanila siya na falls mga boss is naagyan na ni siya baha. Ah, sa tong bulana to. Ba di pa lang dugay. So nabahaan ni siya diri, so medyo nausab ang falls. Tanaw na to ang sana ang tsura karon sa falls compared dati. Yan. So this is it.
Ang falls eh, diri siya no?
Ha?
Ang tao falls ba?
Oh, sa Paog Falls.
Sapa rin eh, nakani ang falls.
Falls diri oh. So naa gid siya.
Mari ko.
Naa gid siya kabaguhan mga boss kasi ang mga bato nanganaog na siya. Dati dili ba nga nang itsura, di ba kita sa picture?
Oh.
So masawan pa ba wala pa ng mga bato.
Ah, tawag.
So inani na siya karon mga boss. Ayan ang Tikyo. Daghan nagbato diri. Ate wala na. Woo! Tikyo Falls baby.
Uy, daog na ko, okay na. Wala na daog na.
Woo! Yay! Tikyo Falls.
Ang mga talon ay kahangahangang tanawin at nagdadagdag ng likas at nakakakalma na elemento sa tanawin. Ang tanawin at tunog ng bumubuhos na tubig ay maaaring magdagdag ng kabuuang kagandahan sa paligid. Madalas, nakaugnay ang mga talon sa pagbawas ng stress at pagpapahinga. Alam niyo ba na ang mga talon ay lumilikha din ng iba't ibang microhabitat na sumusuporta sa iba't ibang uri ng halaman at hayop? Ang mababang kapaligiran sa paligid ng mga talon ay nakakatanggap ng mga hayop tulad ng ibon, insekto at amphibians. Ang pagkakaroon din ng mga talon ay maaaring magdulot ng regulasyon sa temperatura sa paligid na lugar. Ang evaporatibong epekto ng lamig ng tubig ay maaaring magpababa ng temperatura, lalo na sa mas mainit na klima. Madalas na may kultural at espiritual na kahalagahan ang mga talon sa iba't ibang lipunan. Maaaring ituring na sagrado o magsisimbolo ng mahalagang elemento sa kultural na paniniwala. Ganyan yung ating mga talon dito sa Pilipinas.
Unique siya na falls mga boss kasi walang duha ka tier siya ba in one falls. Ayan oh. So narito ang kusog na kuan tapos nasa ilalom sa tunga. Ila, lalom na siya, pwede ka magambak-ambak pero ginabawalan sa management karon dre na maligo diya sa tunga. So dre lang. Dati medyo habog pa na siya, ubos pa gamay, lisod na siya sa kaon karon medyo duol na lang gid kayo. This is the updated kung ano na ang nangyari dito sa Tikyo Falls. Alright. So maligo ta. Tikyo Falls, ha?
May crab ba? Crab ba crab?
Crabs? Oh, na di ay.
Jadi kampang sa kuha.
Woo! Gwapo man ang Tikyo Falls.
Ah. Ya, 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 ayaw lang. Lalong ya, ah. Di ko ako, lalong ya ako eh.
Delika, dili, delikado na mo ana siya, dili ka kasaka ba? Dalaw kasi lalom. Kani ba oh? Woo! Sa Tikyo Falls. Kayo. Grabe, sulit. Sulit kaya mo ang Sunday adventure, mini adventure today. Kasama si Makoy T V and Miko. Sulit! Sulit kaya itong lagron. Pwerte ka sulit!
Okay kayo, okay kayo.
<laughs> Okay kayo.
Kayo.
Woo! Ah, Miko.
Try na to, magpailalom.
May bangag!
Woo, lakas ng ulan! Ah! Gawa na yun, patawad! Ah, naihinta! The one man down!
Yo, wow, baby! Hilot, hilot! Ito, tigka lang kami. Okay na, alimatok na. Oh. Ah,
Alcohol wala.
oh, alcohol na, alcohol dito. Ah, uh, hindi na ako updated kung magkano yung entrance fee. E- ewan ko lang kung meron ng entrance fee dito sa Tikyo Falls. Kasi gi-develop naman nila og tarong. And shout out day sa owner diri sa Tikyo Falls, si Madam, nakalimot ko sa pangalan. Ah, uh, kung nagtanaw ka diri, Madam, salamat, nakabisita na po ko for the third time diri sa Tikyo Falls. Ninindot siya, ninindot. Thank you so much. Alright, among mga amigo diri, nagdalag marang. So amo ning paliton, pila na siya?
Bigyan naman na si Katos, boss. Pang, pang.
one hundred, mahal na po doy, one hundred. <laughs> Mura mag lima kabuk marang gipalit. Marang. So nga sa marang.
Sa una, dili man ko napaakan.
Hmm.
Kabalo. So karon, sa Tikyo.
Lamisa oy. Lami kayo. Oh, tamis kayo. Hmm. Lami kayo. Alright, so muna to mga boss, kakaon na mi og marang o panahurot. <laughs> Ito na to gamay. Putdan niyo ning marang. Grabe katamis. Okay, so what's yun na yun mga boss. So maraming maraming salamat sa patuloy niyo pong pagsubaybay at panonood dito sa ating YouTube channel. And please, don't forget also to click that subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Okay, once again, maraming maraming salamat. Kita kits sa susunod kong vlog. Bye-bye! Tikyo Falls!
Bye. Ano ko gingon? <laughs> ten minutes pa ba og pababa, thirty minutes pasaka.